Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay? Yung maging patay na patay siya sa sobrang pagmamahal niya sa'yo. At kahit anong busy niya at kahit anong layo pa niya sa'yo, ay ikaw lamang ang magiging laman ng puso't isip niya at habang buhay mamahalin ka niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta dapat hindi ka nagdadalawang isip o nagdududa sa mga ganitong pamamaraan. Nang sa ganon, mapadali po ang talab nito. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon na may takip. Lagyan mo ito ng isang kutsarang asukal, isang kutsarang asin at 3 butil na bawang. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng 7 beses lamang. At dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target. At pagkatapos, i-roll o itupi ang papel, ay ilagay ito sa loob ng garapon na inihanda mo na may asin, asukal at bawang. At pagkatapos mo nang malagay lahat, kunin ang garapon, hawakan sa dalawang kamay mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa tulong at kapangyarihan nitong ritual, ako at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan dahil isa itong gabay para patuloy ang pagmamahalan at samahan ninyong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Huwag kalimutang magdasal at manalangin sa ating Maykapal. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.